Guys, ayan po yung nakikita nyo may Christmas light. Yan po ay mga tradisyon dito na engage yung mga lalaki at babae. Ayan. Kanina po nagtutugtugan sila, eh mukhang napagod na po ata o patapos na sila. Kasi mag-aalas dos na. Ayan. Yan. Punong-puno po yung bahay nila ng Christmas light. Nagtutugtugan na sila dyan kanina. Ayun, nakikita niyo may mga tao sa gilid. Ayan. Senyales po na mag-engage sila bukas. Yan po. Yan. Ganyan po ang mga tradisyon ng mga Arabic pag malapit na po silang ikasal. Yan. Ganyan. Nandito po ako sa ibabaw ng aming bahay. Hindi po yan Christmas. Nakita niyo po yung yon, yon, yon sa taas. Ayun. Yan, yung ilaw yun sa may taas, sa tuktok. Spaceship po yan sa gabi. Ayan o, oh, nakikita niyo nag-iiba kulay. Spaceship yan. Ayun o, ayun o. Yun, spaceship. Oh, may green, may red, may purple. Ayan, bye! Thank you for watching.